Kung sa isang relasyon na nasira or sa magjowa na nagkahiwalay at kung merong second chance na nangyari, same din po dito sa ating client for today na aayusin mga sis. Narebond ko itong client natin six months ago ang nakakalipas at aminado ako na hindi kagandahan yung naging result nito nung unang rebond ko sa kanya mga sis, dahil pangit din talaga ang buhok niya dati nung first rebond ko sa kanya. Bago ko kasi ito nirebond mga sis, talagang sunog na sunog ang buhok nito. Yung kalahati ng kanyang buhok ay sunog yan. Nasunog sa dating pinagrebandan niya bago napunta sa akin. Then, treatment ko lang yung nasunog na part, then yung pinaka-regrowth, yun lang yung nirebond ko mga sis. Then sinabi ko sa client natin on her second visit, talagang magiging maganda na yan basta bigyan mo lang ako ng second chance, charis. So ayan mga sis, na-applyan ko na ng rebonding cream one yung buhok ni client. Inuna ko muna yung mga regrowth parts, then prinocess. Bali pure R one po, syempre ang in-apply ko doon sa regrowth. Then after ma-develop yon ay sinunod ko naman yung kanyang past rebonded hair. In-applyan ko ng pang-rebond at hinaluan natin ng P H balancer para bonggang-bongga niyan at talagang maayos na ang kanyang buhok. Then after ma-process ang rebonding cream one, binanlawan at blinow dry. So ito na yung result. After nyan, sinunod naman natin yung ironing process at ito na nga yung naging outcome after natin siyang ma-iron. O diba, plakadong plakado na siya dito. Syempre dahil nadaan yan sa pagpaplantsa. Then after nyan, in-apply natin siya ng neutralizing cream. Then binabad ito. Afterwards ay pinabanlawan. After mabanlawan ng neutralizing cream, sinunod ko naman in-apply yung kanyang treatment. Bali itong treatment nga ang ginamit ko mga sis dahil subok na subok ko na to. Pinagmix ko po ang yellow variant ng ating Keratin Opti-Straight at yung ating Kerafire Brazilian Botox. Then in-apply sa buhok ni client at binabad ito ng isang oras. Makalipas ang isang oras ay binanlawan at nag-proceed sa final touch. At ito na nga naging final result niyan mga sis after the entire process na ginawa natin na pagre-repair sa buhok ni client. O diba? Shiny, smooth, silky, straight at hindi na halatang sunog ang kanyang buhok at kulot. At syempre mapapatunayan yan kung maganda ba yung naging outcome nito sa after wash result ni client dahil doon na magkakatalo-talo kung maganda ba yung naging second chance na binigay sa atin ni client, charis. Pero alam nyo mga sis, yung unang rebond ko sa kanya, medyo maganda-ganda rin naman yon. Hindi lang kasing ganda nung pangalawang rebond natin sa kanya. Then check na lang natin yung ating client's feedback and after wash result ito mga sis, once na nabanlawan na ang kanyang heraru. At ito nga yung ating client's feedback mga sis. Ang sabi niya, thank you Fairy Godmothers, ang ganda pa rin ng hair ko, the best po talaga kayo. Sulit na sulit ang pagdayo sa inyo. More blessing to your team. Praying for Manila branch. Wow, soon. At ito nga po yung buhok niya nung nabanlawan na. O grabe, mas lalong gumanda yung buhok niya nung nabanlawan na. Smooth, silky, shiny at talagang healthy looking ang kanyang hair unlike nung before na talagang ngarag na ngarag.